Ano naman kaya ang pwedeng ulamin sa halagang singkwenta pesos na vegetarian sa palagay mo? Philippine money. Wait. Manage.
Naghanap ako ng mga vegetarian na recipes na maaaring magustuhan mo na may halagang singkwenta pesos sa Pilipinas. Narito ang ilan sa mga natagpuan ko. Isa, ginataang sitaw at kalabasa with crabs, isang masarap na ulam na may sitaw, kalabasa, at alimasag na niluto sa gata. Ito ay mayaman sa sustansya at may klasikong lasa ng lutuing Pinoy. Source E. Dalawa, pansit, isa sa mga pinakapopular na vegetarian na pagkain sa Pilipinas. Ito ay mga noodles na halo-halong gulay tulad ng carrots at mushrooms. Minsan ay mayroon ding karne ng baboy at manok, pero pwede nating gawin itong vegetarian. Source E. Tatlo, gulay recipes ng Yummy P H. Mayroon silang listahan ng mga budget-friendly gulay recipes na pwede mong subukan. Ito ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng masarap na gulay na ulam na abot kaya ang presyo. Source E. Sana makatulong ang mga ideyang ito. Kung mayroon kang iba pang katanungan o kailangan ng ibang mga ideya, sabihin mo lang.